Yeah. It's a cardiac arrest due to multiple organ failures. Tama, failure na na-trigger ng kanyang pneumonia. Na there's an unknown bacteria that nagko-cause ng kanyang pneumonia na certain underlying conditions eh, nangyari na rin. Ayan, we were at almost, actually 2 weeks kami nasa ICU. Pero prior to that, sobrang healthy niya. Yung usual na tatay ko, kasi he's an athlete eh. Lagi sa aming nire-remind, alagaan yung katawan, yan ang puhunan lang natin, yung lakas ng katawan. So, bago mangyari yon lahat, malakas na malakas siya. Then without any warning, ayun, ER, then ICU agad. Then, ayun, nandito yung, well, overwhelming, ano, yung una, yung pagmamahal, yung pakikiramay, saka yung mga testimonial sa kanya, pasalamat, family, at least sa amin, ang ano nun, nakakataba ng puso. Diba? Again, if that's any consolation, that's more than enough. Sana tuloy pa rin nila yung mga pelikula <laughs> dati na pinapanood. Panoorin nila, pampasaya rin yun. And yung mga basketball na kung may mga highlights pa. And dami kasing industry rin na pinasok niya. Daming types of work and ayun, lagi naman na rin kinikwento sa akin lahat ng pinagdaanan niya and paano rin siya hinubog ng panahon para ma-achieve yung mga certain achievements niya na talagang highlight naman. Pero ayun, again, we cannot thank you enough sa lahat ng nagmamahal, lahat ng nakiramay. Sana makarating sa inyo ang pasasalamat namin. And again, from the bottom of our hearts, maraming maraming salamat sa lahat ng nakiramay at nagmamahal sa aking tatay. Tama yung mga, sabi mo, daming tagahanga, pero siyempre sa akin kasi, at the end of the day, tatay ko siya.
Yung mga testimonials ng tao, although nararamdaman ko naman talaga na proud talaga siya sa aming lahat. Pero syempre, personally, iba yung dating sa akin dahil ito sa wake, ang daming testimonials na talagang personally pinagmamalaki niya talaga na syempre as tatay, hindi mo naman masasabi yun ng direkta sa anak mo, no? Pero personally, sinasabi niya yun sa ibang mga tao pala na ngayon ko naririnig na si Maro ganito yan, si Maro ganyan yan. Alagaan ninyo, tulungan ninyo. Kasi, yun nga, alam niya yung mundo na pinasok ko rin. So talagang sinigurado niya, mabibilin niya ako sa mga kaibigan niya, sa mga kakilala niya. Pero kung tatay at tatay, siya yung tatay na kahit mabuhay ako ulit, sana siya pa rin yung tatay. Hindi ko alam paano pa i-describe sa lahat. Pero sana, ang hirap kasi nung testimonials na yun na sinasabi sa akin ng mga kaibigan niya na, alam mo, lagi kang kinikwento ng tatay mo sa... Parang hindi, wala, again, parang hindi kasi totoo yung nangyayari ngayon. Yung acceptance na process, alam ko mahaba. Pero, ayun, sa lahat ng nakikiramay kahit papaano, malaking bagay po sa amin. Kaso lang, teka lang, hindi bagay sa akin kasi yung umiiyak. <laughs> Pagalitan ako eh. <laughs> Pagalitan ako ng tatay ko. Maraming kwento, marami, sobrang daming kwento. I hope some other time, pagbigyan niyo ako nila Luigi na may kwento kung papaano. Kasi we didn't get to do the Father's Day special. Alam ko, pinaplano natin yon. Kaso, nawala eh. May nangyari sa kanya bago mag-Father's Day. Sana matuloy natin one of these days para may kwento ko kung naghahanap tayo ng... Kasi totoo naman, Ang totoong idol talaga naman natin, mga magulang talaga natin. Kahit positive yan, kahit negative yan. Kasi sila ang una nating makikita. Sila ang unang encounter natin. So sana, wala yun. Again, bilang tatay, kahit ilang beses ako mabuhay, wala akong ibang pipiliin. Hindi lang tatay, pati rin ang nanay ko. Sila pa rin ang pipiliin ko, mga magulang ko. Well, sa lahat ng nawalan, lahat ng sakit na nararamdaman namin, magnified to 100 times ang tingin kong nararamdaman ng nanay ko ngayon. Wala akong comforting words. Wala akong maibibigay na comforting actions. We just have to make sure na nandiyan kami pag kailangan niya kami. To be honest, thinking of that, lahat pala ng ginagawa ko, kasama ko siya. Ultimong sa trabaho na meron ako ngayon, na dinedicate ko na rin yung sarili ko, kasama ko pa rin siya. Sa basketball, kasama ko pa rin siya. Well, may iba kaming hobby na hindi na rin namin nagawa nung na-elect ako is we do play golf at least twice a month. And yun na yung bonding namin kasi mga 6 hours kami magkasama doon. Minsan 8 hours. Pati pagkanta. Imagine, kahit kaming dalawa, kumakanta kami. And even if lagi na namin kinakanta yung mga naririnig ng tao, pinapractice pa rin namin yun. And to be honest, hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya kayang kantahin. <laughs> Lagi lang kaming duet doon. Even before nung magkasama kami, duet talaga kasi may mga matataas na part, siya yung kakanta nun eh. And again, lahat kasi ginagawa namin together. Ganon siyang klaseng tatay. So, if tatanungin mo ako kung ano yung pinaka-mamimiss ko doon, ang hirap pumili ng isa, pero it's the entirety of the experience eh. And ako, nagtataka nga ako paano niya naibibigay yung ganong oras eh. Kasi ako ngayon bilang tatay, alam ko ang dami kong shortcomings pagdating sa oras sa mga anak ko. Pero siya, he made sure na pag kailangan siya, beyond the call of duty, andiyan siya para sa amin. O, lalo na para sa akin. <laughs> Sila naman din ng nanay ko, gano'n. Pero, ayun. Again, sana maisip ko lahat pag nagkaroon ulit tayo ng opportunity. Well, bago mangyari sa kanya, yan, syempre, nung nagpaalam ako sa kanya, sabi ko lang, okay na pa, okay na kami dito, pwede ka na magpahinga. Pero prior to that, everything was normal. Yung kwentuhan, lahat ng tawanan. So if there's a particular word or message na hinahanap, hindi eh, walang ganon eh. It's the feeling na pag nagkukwentuhan kami, kahit ano pa yung pinag-uusapan namin, yung joy lang nun. Well, to be honest, I consider myself na swerte kasi during those times, na-appreciate ko siya eh. Lalo na nung nagkaanak na ako. Na ganun pala kahirap yung oras. Na minsan, alam mo, sa pelikula lang nangyayari na may babalik mo yung oras, pagpapalit mo lahat para doon. Well, totoo yun. And for the longest time, ang akala ko, enough na yung time at pagmamahal na meron ako for him and for them. Pero, ayun pala, pag wala na, biglang naiisip mo, hindi pala. Could have given more pa. Lagi niya sinasabi, mahalin ng mga magulang. Lagi niya sinasabi. So ako, for the longest time, mahal, mahal ko naman mga magulang ko. Pero pag wala naman pala, isipin mo pala na kulang pala. Lahat pala talaga. Hanggat kaya mo, itodo mo. For some reason, yun rin ang sinasabi niya sa akin, kahit sa basketball, kahit sa public service. May pagkakataon, itodo mo ng itodo. Kasi yun talaga yung importante. Thank you for being proud, for being a dad. Wala akong ibang idol, alam mo yan. Tsaka alam niya yun. <laughs> Sige, sabi ko yun lagi sa kanya na hindi ko maaabot yung naabot mo. Ikaw lang talaga yun.
Sa sports, sa pagiging actor, even the public service. Siya lang yun eh. Walang makakagawa nun. Sobrang overwhelming nga pag sinasabi sa akin na ikaw ang susunod sa tatay mo, mas magaling ka sa tatay. <laughs> Sabi ko, parang imposible. Pero yun. So ngayon, I'll do my best. And I'll make more time sa lahat ng nagmamatter. Those are the realizations na meron. So, sa first time naka-experience rin <laughs> kasi ng ganyan. He taught me well kung paano naman lumaban sa hamon ng lahat ng pagkakataon. Other than that, mahal na mahal namin. Actually, ngayon open talaga siya. Ngayong Saturday, may mass ng 6 p.m. and then eulogy after that. And then tomorrow, Sunday, sa interment niya, aalis dito ng hopefully 9 a.m. Makaalis na kami dito. Then ang final rites niya will be sa City Hall, sa kanyang pinagtrabahuhan ng 27 years at 10 in the morning. Then after the mass and konting ceremony doon, ay dediretso na rin kami sa Heritage kung saan ihatid na namin siya.